Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel na to at true-blooded AlDub Nation ka, eh tama po ang channel na pinuntahan mo. Kaya considering na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutan pindutin yung bell para lagi po kang updated sa bagong video na ilalabas ko. Salamat po sa iyong pag-click sa channel na to.
Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny, at magbibigay tayo ng pinakamagandang update po ngayon sa social media. Ito yung sinasabi ko mga ka-AlDub na pinapaliwanag ko lagi. Pag ebidensya at resibo lang po, hindi po natitinag si Mister Destiny. Hindi po tayo nagpapakita ng ganito ganyan. Wala po tayong ebidensya at resibo. Sabi ko nga po sa inyo, galing din naman po ito sa mga malalapit kay Menggay. At sabi ko naman po sa inyo, tayo AlDub Nation po tayo since twenty fifteen. Kaya mas ma nakakakuha ako ng update dahil kay Menggay at kay Alden lang naman po ako nakatutok. Yan yung pagkakaiba po namin sa mga literal na nagtitrending, nagbabiral na mga vlogger o yung mga nagsusulat ng article, yung nagpo-post sa TikTok. Kaya nga po minsan sila na po yung kumokopya sa atin eh. Sila na po yung gumagamit minsan ng mga video na inilalabas ko. Kasi hindi naman po natin to malalaman kung hindi naman po tayo bibigyan ng update. Di po ba? Kaya dun sa mga nagsasabing, hindi Mister Destiny, nakalimutan lang naman ni Menggay isuot yung singsing. Nakalimutan niya lang naman kumbaga ipakita yan dahil sobrang busy nga po raw sila sa pag-aayos o pagsisimula ng show sa Sydney para mag-perform, magbigay ng tuwa at saya sa mga Pilipino po na gusto po silang makita at mapanood. Natama naman po yung iba. Maganda naman po yung mga komento at medyo siyempre wala pong basher doon. Kumbaga parang sinasabi na pero pabor pa rin po sila sa ina-update natin na hiwalayan. Ito na po yung ebidensya ko. Ito na po yung resibo ko para nga po mapatunayan sa kanila. Bago pa po magsimula ang show, makikita nyo na po na wala na talagang suot si Menggay. Tapos kinabukasan nga po, ito na yung latest post ni Menggay na wala pa rin pong suot. Common sense po ba mga ka-AlDub sa limang post ni Menggay sa tatlong araw po nila dyan sa Sydney, Australia, eh masasabi nyo na Nakalimutan lang. Maaring nakalimutan siya one day lang, dalawang araw. Pero kung lumalagpas na po dun, abay hindi na po maganda yon. At hindi po ba kayo aware na walang nagsasabing, wala man lang nagtatanong, may hindi mo suot yung wedding ring mo? Oh. Hindi, para lang klaro. <clears throat> Para lang po malinaw sa inyo. Di po ba? Alam nyo naman po na kapag may mga ganyan, eh pansinin po yan. Oh, yung post natin, marami na nakakapansin yan. Ay may suot mo nga kasi sinasabihan ay walay na kayo ni Congressman Arjo, meron na kayong ganito ganyan dahil sa issue ninyo ni Ibyang, mga sagutan ninyo, maanghang na ganito ganyan, parang ikaw lang yung kailangan magdusa kasi ikaw naman yung unang nag-react, ikaw naman yung unang nagsabi na ganito ganyan, tapos ikaw yung maraming post sa social media na lumilipad ka ng ibang bansa, halos kasama, minsan kasama mo yung pamilya mo sa mga post mo, yung pagpunta nyo ng Japan, pagpunta nyo ng Singapore, pagpunta nyo sa mga bagay-bagay na buong pamilya kasama mo, sinasabing gastos lang daw, gastos daw po yun lahat ni Congressman Arjo. Parang libre na lang daw po. Di po ba? Yan ang kwento mga kaaldab. Sabi ko nga po sa inyo, kung titignan nyo lang naman po at babasahin yung mga nangyayari ngayon at nagaganap, at talaga mapapaisip kayo. <clears throat> Well, pasensya na po kayo sa boses natin ha. Medyo inuubo po tayo ngayon. Uso, uso po talaga yung trangkaso. Di po ba? Alam nyo naman po mga kaaldab na kapag ako nagbibigay ng update, one hundred one percent yan. Legit po yan mga kaaldab. Ang hindi lang legit o hindi natin masasabi kung ano na nga po ba talaga yung sitwasyon na nangyayari ngayon <clears throat> kay Menggay at kay Congressman Arjo. Pati nga po legit Dabarkads, umaayon din po sa mga post ko. O, ibig sabihin, mas maraming kakampi si Mister Destiny. Ibig sabihin, panalo na naman po si Mister Destiny. Pero gaya na sinabi ko, ako nalulungkot po ako dahil sa mga nangyayari ngayon, sa mga issue na kumakalat ngayon. Di po ba? Na yung hiwalayan, parang sinasabi nila na ayaw daw pong, kumbaga, o nililigtas lang daw po ni Menggay yung sarili niya na hindi makuha yung mga kayamanan. Di po ba? Ni ni Maine. Dahil kung magkabukingan at masampa yung kaso at siyempre mga kaaldab, pagka nanalo yung side ng kabila, abay siyempre kukunin po lahat-lahat ng kayamanan na nagkakahalaga nga po sa mga nakuha at nakurakot daw po ni Congressman Arjo. O, siyempre damay na rin po si Mengay doon. Dahil kahit po pagsamasamahin ang buong kayamanan ni Ibyang, ni Congressman at ni Art, abay kukulangin. Di po ba? Kasi yung mga napamili naman po nila, hindi na maibabalik ng gusto yun eh. <clears throat> Tapos yung mga yung mga travel-travel nila, o yung mga pagkain nila sa labas. Kaya nga sabi ko sa inyo, ito na yung simula eh. Kaya kailangan nilang magparamdam na. O, ang problema ngayon, si Mengay kapag ka naghiwalay daw sila, hindi na daw mababawi yung mga kayamanan na ibinigay. Ibig kong sabihin yung mga luxury, yung mga travel-travel, di po ba? Yan ang sinasabi ko mga kaaldab, na madali silang gumawa ng issue <clears throat> kapag ka ganyan yung mga sitwasyon. Siyempre mga nagpapakalat nito, eh yung malalapit po kay Ibyang, malalapit kay Congressman Arjo. Di po ba? Kaya kawawa nga po talaga si Maine. Kasi yun nga po yung pinupunto nila mga kaaldab. Si Mengay daw po kasi yung unang nag-react. <clears throat> Si Mengay po daw kasi yung unang nagsalita at pinagtanggol niya. Ang lumalabas po kasi mga kaaldab na ang pinaka naapektuhan ng gusto eh si Mengay. Tapos sabayan pa po ng mga post video na nagta-travel abroad, tapos yung mga bag na worth seven million, tapos yung mga accessories niya, hikaw, singsing, lalo na po yung wedding ring, di po ba, na nagkakahalaga daw ng milyon. Marami na, marami ng kwento ang lumabas, marami ng mga sinasabi sa social media. Di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo mga kaaldab, mahirap talaga kapag ka pinag-usapan ka na. Mahirap talaga kapag ikaw na yung binabanatan, di po ba? Kasi tuloy-tuloy yun eh. Halos yung nakapokus po sila na eh, pagpiyesta natin si Mengay, mayaman yan, di po ba? Samantalang si Ibyang, eto, di po ba? Nagagalit siya kina Julius Babao, Karen Davila, at kay Korina Sanchez dahil inedit lang daw yung mga video na ganito ganyan. Kaya siyempre, <clears throat> pinagpiestahan eh yung bahay, di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, wala rin naman pong ligtas si Ibyang, si Gela Atayde, At ang pamilya niya. Kaya nga lang ang tanong, sino ang magsasakripisyo? Sino ang dapat magbayad? Sino ang dapat managot o magsole ng napakalaking pera? Hindi po ba? Hindi, real to kaya mga kalda, billion yun. Hindi yun <clears throat> fifty million. Pero sabi ko nga po lagi, paulit-ulit ko itong sinasabi sa aking account, may kanya-kanya po tayong pananaw, may kanya-kanya po tayong opinion na nire-respeto ko naman po yan at ginagalang. Hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto niyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga bago at sa mga latest na i-upload po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.